Good morning ka-farmers. Ah, uh, bali mag-araro kami ngayon ka-farmers. Ah, nasa alas sais pa tayo ng umaga. Pero yung araw grabe na oh, nandyan na yung sikat ng araw ka-farmers. So inagahan namin ka-farmers para hindi abutan ng init dahil uh, ngayon pa ka-farmers, summer na po. So ganito lang ka-farmers, uh, mag uh, gagamitin namin na ang gagamitin namin ka-farmers itong maliit na hand tractor ka-farmers, yan lang, maliit na hand tractor natin. Uh, bali papakita ko sa inyo ka-farmers kung paano na namin ikabit yung araro sa hand tractor ka-farmers na uh, ang dati nakakabit yung roto, rotovator ka-farmers. So palitan natin ng araro ka-farmers. Ano. So ito ka-farmers, tinatanggal lang to ka-farmers, ano. Alisin mo na, ano. Alisin mo na yan. Yan, tinatanggal lang yan yung ano niya, yung dugtong dun sa ano, yung nakadugtong dito sa makina natin, uh, papunta rito sa rotovator. So alisin na natin ka-farmers yung dugtong niya, ano. Ano. So pag naalis natin ka-farmers, uh, tatanggalin natin yung ito, itong ibaba natin yung lock na to, pinaka-lock ng rotovator, tapos alisin natin yung lock na yan. Sige no, alisin natin. Ito, ito no, ito. So ito ka-farmers, ibaba lang natin to. Ito, ayan ka-farmers no. Uh, paakan lang meeting ko dahil naghawak ko ng, naghawak ko ng kamera. Ayan, ibababa lang ka-farmers, ayan oh. Iba, ibaba pa yata isa pa no? Isa pang baba siguro. Isa pang baba siguro. Isa pa. Okay, so nakababa na ka-farmers. So tanggalin natin yung ito ka-farmers, tanggalin natin yung ano, itong rotovator, tanggalin natin to. So ka-farmers, uh, buhatin namin ka-farmers oh. Inaangat lang to ka-farmers. So ganito pagtanggal ka-farmers, may yung lock inaalis natin ay binababa ang lock. So pag binaba ang lock ka-farmers, matanggal na lang to. Yan oh. Yan po, yan oh. Dahil lang po oh. Yan, aalisin natin to farmers. Natabi no. You know, kabit. So ganyan ang kinalabas ng ka-farmers, ganun lang oh, yan oh. Yan, ganun lang siya oh. So pwede natin kabit yung araro. Yan, kabit araro no.
Okay, pakita mo na. May pin lang ka-farmers, may pin yan, oh. So may pin yan. Ano. Sige. Yung pin kakabit yan ka-farmers para mag-lock yung araro. So dapat nakasagad yung pin ka-farmers, ano. Good. Okay. Sa kabila, kabila yata, kabila, okay, kabila. Kabila. So may araro na ka-farmers. Araro yung kinabit natin, hindi na yung rotovator. Dito yung rotovator niya ka-farmers nandyan, oh. So tinanggal natin yung rotovator na. So araro gamitin natin ka-farmers, ano. Si Haring Araw ka-farmers, alas sais pa lang nandyan, oh. Si Haring Araw nandyan na, alas sais pa lang. Yan dyan po, oh. So magpaandar tayo ka-farmers, paandar na tayo. Paandar mo, no. Tingnan ta. So ka-farmers nandyan, napaandar natin yung tractor natin. So mag-araro natin ka-farmers. Sama ko naman si Nathan ka-farmers, nandyan si Nathan, oh. Laging kasama yan sa farm. So mag-araro tayo ka-farmers, kinabitan natin yung araro sa hand tractor natin, yan, oh. Yun lang magandang ano ka-farmers gawin natin pag may rotovator tayo, may araro. Dahil hindi pwede po na rotovator lang po. Dahil kung rotovator po, mahirapan din. Kaya ang rotovator ang design po, pang pino lang.